Waste segregation, tinututukan naman sa isang barangay dito sa lungsod ng Dagupan. Sa detalye, makakasama natin Idol Neil Moyano.
I F M News.
Tinututukan ngayon ng Barangay Mayombo, Dagupan City ang waste segregation sa kabila ng patuloy na panawagan ng lokal na pamahalaan sa maayos na pamamahala sa basura. Naabutan ng I F M News Dagupan ang paglalagay ng mga opisyal ng barangay ng mga sakong ginawang basurahan. Ayon kay Arsenio Curameng, punong barangay ng Mayombo, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa sa tamang pagtatapon ng basura upang maiwasan ang pagdumi at mabahong amoy sa paligid.
Pero ang may, mapapayo ko lang sa kanila yung tamang disiplina lang. Total, ano naman, alam naman nila yung tama at mali, no? Basta ang inano lang natin, ilagay lang naman nila sa tamang lugar yung mga ano, basura. Kasi araw-araw namin din namin kinukolekta yung mga basura nila. Basta ilagay nila sa tamang lugar. Tapos sana sumunod sila doon sa patakaran ng barangay.
Ipinahayag rin ng kapitan na may inilatag silang mga parusa para sa mga hindi susunod sa itinakdang patakaran. Sa unang paglabag, makakatanggap ng babala, habang sa ikalawang paglabag, ipapataw ang multang three hundred pesos at community service bilang kaparusahan.
Oh, may, meron tayong ano, kumbaga, meron tayong sanction, meron tayong mga pwedeng ano, pag halimbawang masyado na siyang violente sa ordinansa ng barangay, siguro yung isa, yung pagkukuha ng certification, ayun, masasabihan natin sila na meron silang mga ginagawang mali, ganun.
Samantala, patuloy ang paalala ng lokal na pamahalaan ng Dagupan hinggil sa implementasyon ng No Segregation, No Collection Policy. Layunin nitong mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa buong lungsod sa pamamagitan ng wastong pamamahala sa solid waste. Umaasa naman ang opisyal ng barangay sa disiplina ng bawat residente upang mas mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa lugar. Kasama mo mula rito sa I F M News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.